Ano na ngayon po ang inaasahan ng taong bayan ngayong inalis na ng Pangulong Marcos Junior ang rice uh, price cap? Asek?
Uh, yes, Aljo, inalis na ng ating Pangulo yung uh, mandated price ceiling as per Executive Order thirty-nine.
Hmm.
At uh, kasunod po nito ay uh, inaasahan po natin na patuloy po na bababa yung uh, presyuhan ng bigas sa merkado dahil uh, ngayon po ay uh, peak na ng ating harvest season ngayong October at inaasahan po natin na uh, hanggang seventy-seven days po yung ating national uh, stock inventory at uh, pag natapos po yung anihan by November ay papalo po ito hanggang ninety-four days, so hanggang tatlong buwan.
Hmm. Hmm.
So maganda po yung ating uh, magiging inventaryo. Wala pa po rito, Aljo, yung ating uh, importation, hindi pa po natin naisama. So during the last quarter, meron pa po tayong inaasahan na papasok na import. So maganda po yung ating uh, inventory ng bigas. So patuloy po na inaasahan natin na bababa yung presyuhan.
Ah, okay, sa unang uh, balita kasi fifty-two days worth of rice supply by the end of September. Pero sinasabi niyo po ninety-four days by the end of October? Tama ba?
Ay, yan, uh, by end of October po ay mga seventy-seven days tayo.
seventy-seven.
By, yeah po, by end of November, mga ninety-four days po tayo.
Hmm.
So yan po yung uh, mga inaasahan natin na national inventory.
Okay. Pero, opo. Asek, depende pa rin ito ha. Huwag naman po sanang bagyuhin ang Pilipinas. Baka mamaya niyan, eh, papasok po malalakas na bagyo. Hmm.
At uh, ano po yun, uh, pinapanalangin po natin na huwag tayong uh, daanan ng bagyo.
O, yun nga.
Uh, normally po, kada taon, in-expect po natin mga three hundred to five hundred thousand metric tons.
Oh. Okay, so again, tanong ko nga kanina, depende pa rin ito ah, ah, dito sa mga kalamidad na tatama sa Pilipinas. Pero ah, inaasahan na po natin na kahit na may bagyo, eh, kaya po nating suplayan ang, uh, ang bansa ng bigas by ano po, uh, hanggang matapos ang taong twenty twenty-four or even first quarter of twenty twenty-four. Tama ba, sir? Hmm.
Tama po yan, Aljo.
Okay, okay.
Uh, uh, sa historically po, uh, ang ating pong uh, losses is about three hundred to five hundred thousand metric tons uh, dahil po sa mga bagyo na dumadaan sa bansa.
Hmm.
At ito po ay kasama na sa komputasyon natin uh, dito po sa ninety-four day by November na inventory po natin.
Hmm. Hmm. Oh, okay. Sige. Ah, uh, na, masisiguro ba natin na uh, ito po inaasahan na thirty-six pesos kada kilong bigas? Meron na bang ganon na mabibili natin sa merkado by the time?
Asec?
Ah, totoo po yan, Aljo.
Hmm.
Meron na po tayong namamonitor na mga, lalo na po sa probinsya, yung uh, lugar na marami na po tayong harvest, ay nagsisimula na po talaga na maramdaman yung pagbaba ng presyo ng bigas.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kahit po noong uh, panahon na meron pong uh, uh, E O thirty-nine sa buong bansa ay towards the end of September, nakikita po natin na marami na po yung nagbebenta kahit na mas mababa pa po doon sa uh, mandated price ceiling.
Ano ba itong thirty-six pesos regular or ano ito? Well-milled regular?
Uh, regular uh, regular milled rice po, uh, yung ating pong well milled, uh, pumapalo po yan pag minsan hanggang uh, forty-two, uh, forty to forty-three po yung presyo natin.
Regular. Okay. Um, bumaba na. Yung premium rice, bababa rin ang presyo?
Uh, nakita rin po natin sa monitoring natin, uh, kahit po dun sa implementasyon ay bumababa po hanggang limang piso yung uh, premium at special rice.
Hmm. Mm. So magkano na po yun kung bababa na limang piso? Hindi na sisingkwenta ito.
Yung monitoring po natin sa premium ay fifty-five, meron na pong presyuhan tayo ng fifty-one fifty.
Opo. Oh. Pabababa na talaga. Okay, dito naman tayo sa presyo po ng karneng baboy. Tataas po ba? Dahil uh, papasok na po ang, uh, ito na, ang uh, Kapaskuhan. In fact, Kapaskuhan na ngayon eh. Maaga ang Pasko sa Pilipinas pero yung pong Yuletide season talaga malapit na by December. Hmm. Ta-
Yung ating pong presyuhan ng uh, farm gate ng baboy ay one hundred seventy to one hundred eighty.
Aha.
Ang normal po na dagdag presyo dyan, pagdating po sa merkado, dinadagdagan po yun ng fifty pesos.
Hmm.
So dapat po ang presyo niya na hindi bababa ng mga two hundred thirty hanggang two hundred fifty.
Hmm.
Uh, isa rin po yan sa pinag-aaralan po ngayon ng kagawaran kasama po ang D T I para po makita bakit uh, sobrang taas din sa ibang pamilihan. So yun po yung mga susunod na hakbangin ng Department of Agriculture.
Hmm.
Malayo pa naman po ang Kapaskuhan, pero inaasahan po natin na bagamat meron pong uh, konting kakulangan uh, sa karne po ng baboy, ay uh, tuloy-tuloy naman po yung uh, pag-analisa ng kagawaran kung kinakailangan po na magdagdag uh, ng uh, ating pong supply uh, sa pamamagitan po ng importation.
Hmm. Okay, sa inyo pong monitoring sa retail ng uh, presyo ng pork ham, magkano ho? Tama ho ba? two sixty at three hundred thirty per kilo. Pork liempo, how much? two hundred ninety or or at five or four hundred pesos per kilo? Ito ba yung monitoring ng D A? Yeah, Asec?
Yung sa monitoring po ng D A, mga two sixty to two ninety po, uh, Aljo.
Opo. Oo, yun. Okay, so uh, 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 walang kakulangan talaga tayo sa supply ng pork products, Asec, kaya't asahan na uh, mapupunan ang mataas na demand sa panahon po na talaga ng Kapaskuhan pagpasok na po ng Disyembre. Tama ho ba?
Tama po yan, Aljo.
Hmm.
Mapupunan po natin at uh, nakaantabay po ang kagawaran para po masigurado na mayroon pong uh, supply ng quality meat po ang ating mga mamamayang Pilipino.
Uh, Nagbigay ng assurance ngayon ang D A na may sapat na tayong supply ng uh, bigas uh, by the end of, uh, may listahan dito, October and November. Uh, seventy-seven days from uh, by the end of October, ninety-four days by the end of November. Depende pa rin yan kung merong bagyo. Wag naman po sana. So bababa na daw ang presyo ng kada kilo ng bigas. Reaksyon nyo po, pag-alis ng price ceiling ngayon sa bigas because of this.
Ah, ah yes, ah, maganda po yan na opportunity po sa lalo na po ngayon dahil kung maganda po yung harvest po natin, sigurado po yan na pababa po yung presyo po ng bigas natin sa merkado.
Hmm. Hmm.
So kami po natutuwa kung parami po yung ano yung ating pong harvest.
Hmm.
Mas masaya po kasi kami na retailers kung ang binebenta po namin eh yung galing po natin sa lokal po na magsasaka.
Hmm. Mm-hmm. Okay. Alright. So, uh, eto na nga, no? Uh, seventy-seven days. O, ito sinasabi, bababa na pati ang premium uh, rice.
Opo.
Okay. Ito bang mga bigas or palay na uh, pinoproseso uh, nagawa ng uh, local farmers natin?
Opo.
Anong klase mga bigas po ito, sir?
Ah, ito po yung mga ano po natin eh, yung mga one six zero po natin dito, mga two one six, yung iba naman po mga hybrid, na S L po, mga long pin.
Oh. Hmm.
Magagandang klase po to, sir. Ah, ito po yung mga yung pong mga S, ano po natin, S L po, tsaka yung mga local po natin dito na inbred po.
Magkano per kilo po niyan? Hmm.
Sir, mga, kasi po sir, di ba, twenty-three po ang bilihan po ngayon ng National Food Authority.
Oh, palay. Opo.
Ngayon po, sa private naman po, sigurado bibili po ng mas mataas.
Hmm.
Mga nasa twenty-four, twenty-five po. Sir, sa market po niyan o sa milling side, nasa mga thirty-eight, papunta po sa retailer siguro.
Oh.
Baka po makakaya po nila ibenta ng mga forty o baka po mas mababa pa po ng konti.
Oh.
Depende po ito sir sa volume po ng ginigiling tsaka sa recovery. Kasi po ang milling naman po sir, kada giling po niyan, pag maganda po ang recover po niyan, nasa sixty percent pataas po, lalo nababa po yung presyo ng ano ng puhunan.
Ah, okay. Oh. Meron sina sinasabi thirty-six pesos na bentahan na regular uh, milled rice. Ito ba yon? O uh, uh, iba po itong nanggaling po sa lokal na mga magsasaka? Tama ho bang ibaba natin?
Ah, uh, po,
Pwede bang ibaba natin uh, hanggang thirty-six pesos per kilo sa inyo po na manggagaling sa inyo?
siguro sir kung siguro sir ang masasabi ko po diyan, kung pong i-email po natin talaga na Pagkakamilled po ng R M R, itong regular milled po, baka naman po sir kakayanin.
Hmm. Mm.
Kasi po sir, pagka po kasi well milled, ano po yan sir, eh, parang dumaan po sa multipass.
Mm. Mm.
So marami pong uh, content po nung, nung palay na nawala po dahil ginili, giniling siya, minilled po siya, nagkaroon po ng pulbos, nagkaroon po ng darak.
Yun na nga. Mm. Mm.
Pagka naman po kasi uh, regular milled lang, parang tinanggal lang po yung ating uh, balat at uh, konting kiskis lang po.
Mm. Mm.
Baka naman sir, mahabol po yung ganong presyo.
Oh, pero ano, regular milled lang. Regular milled.
Regular mill lang po siya. Hindi po siya siya pwede ipantay.
Pag well milled, pag well milled from local farmers, magkano po 'yun?
Double pass po yan. Pagka well milled po, sir, at ito po ay dumaan na po sa milling natin, baka umabot na po ito ng mga forty, forty-one po.
Okay. Sige. How about
So kaya ibenta po ito ng forty-five po, siguro forty-four sa market po natin.
forty-four? Oh, sige.
Magiging mag-stable po yung presyo.
Tangkilikin natin ito, yung regular and well-milled rice mula sa ating local farmers. Yung premium rice, imported ho ito, tama ho ba?
Ah, tama po. May imported po yan, sir.
Mer
Meron din po tayo, sir, local po na premium.
Anong mga brand? Ah, brand, pwede, hindi natin pwede banggitin.
Yung, yung pong variety po natin, sir, dito, variety po, sir, sa local na premium, ito po yung mga one six zero, sir, two one six, mga long pin po.
Variety. Oh.
Masarap po ang kanin niya, sir, malambot. Kaya po niya i- Ito po yung mga nasa forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight po.
Magkano ito? Oh, mas ma- mas mahal ang premium na imported.
Ganun po yung mga presyo niya ngayon. Opo, sir. Ah, yung premium po, ang presyo po ngayon, ha, ah, ayon po sa aming pag ano po,